Mas magiging mabilis at hassle-free na ang pagbabayad sa palengke ng ating mga kababayan sa Butuan City. Ito'y dahil inilunsad na doon ang digital payment system na Paleng-QR PH Plus na bukod sa madaling gamitin, proteksyon din para sa mga manloloko. Si Marish Saladenya ng PIACaraga sa sentro ng balita.
Formal na ang inilunsad ng lokal na pamahalaan ng Butuan ang Paleng-QR PH sa Mayor Salvador L. Calo Supermarket sa siyudad ng Butuan. Ang Paleng-QR PH Plus ay isang standard QR code na maaaring gamitin sa pagbabayad ng mga pinamili.
Ito po ay naglalayon na itaguyod or i-promote ang paggamit ng digital payments sa mga palengke at sa mga transportation hubs using our QRPH initiative.
Pinuri din ni Dulot ang lokal na pamahalaan ng Butuan dahil ito ang kauna-unahang syudad sa rehiyon ng Caraga at pang-apat sa bansa na nagpatupad ng programang ito. Malaki ang pasasalamat ni Jonathan Julius Roy Tizon, presidente ng Association of Fish Vendors sa Langihan Public Market, na mayroon ng Paleng-QR PH Plus sa kanilang palengke dahil bukod sa mas mapadali na ang pagbabayad, di na sila mahihirapan sa paghahanap ng panukli at maiiwasan din ang posibleng pagnanakaw. Hinimok naman niya ang kanyang kapwa fish vendors na gumawa na ng kanilang mga transaction account.
Dapat lang makaantigo na ang tanan para sa iyon pagbayad, walay kwarta nga madala, easy to payment ay kayo.
Hinimok din ni Butuan City Councilor Cherry May Busa ang iba pang ahensya ng gobyerno na magtulungan sa pagbuo ng digital literacy training para sa mga nagtitinda at mga driver para makaiwas sa scam at mapabuti ang kanilang karunungan sa digital payment system. Batay sa datos noong Mayo 31, mahigit 545 vendors na ang nakilahok sa programa mula sa Langihan Public Market at 252 vendors naman sa Tabuan Public Market. Marisha Saladenya ng Philippine Information Agency, Caraga, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.